Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at halika kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong 2 p.m. At ikaw na kaya ang papalarin ngayon? Eto po mga kalaki, mga bago pong sumada namin ni Lola Carmen. Umpisahan po natin sa New Zealand, 1439, India, 6168, Philippines, 9225, Thailand, 3075, Taiwan, 6938, Malaysia, 2187, Dubai, 6267, Hong Kong, 3034, Singapore, 9372, China, 3091, Texas, 8446, Israel, 3552, Las Vegas, 4781, Alaska, 2863, Saudi, 8595, Japan, 2350, Italy, 5178, Germany, 1269, Korea, 2288, Greece, 3052, Canada, 1089, Mexico, 9926. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kasama po ang Australia, 3130. Takbo na po mga kalaki sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol po mga 2 digit, 3 digit at 4 digit. Uy! Congratulations po sa mga nanalo po uli kahapon. Salamat po. Ikaw na kaya ngayon?